Good morning mga kasari! Welcome to my channel, Elyn Vlog. For today's video mga kasari ay magsishare po ako sa inyo sa aking karanasan ngayong 2025 na sa aking mga paninda. Mga kasari, ang aking paninda ngayon ay sa aking natuklasan ay maraming nagtataas na mga bilihin. Sa palagay ko, lahat ng mga bilihin ko ngayon sa aming lugar ay tumataas na. At yun, ang aking mga presyo na din sa pagbenta sa aking sari-sari store, tumataas na rin dahil kapag tumataas ang ating binibilhan, kinakailangan po na tataas din tayo dahil alam na rin po tayo kapag hindi tayo tumataas, maliit pa ang ating tubo ngayon sa mga paninda natin at hindi pa kayo magpapataas sa ating mga presyo. Mga kasari, ang aking experience no, marami po kaming nagtitinda dito sa aming lugar ay sila ay steady lang po ang kanilang presyo. At sa akin mga kasari, hindi po ako makontento na ganyan dahil ang hirap pagsabayin ang kanilang presyo sa akin o gayahin ko dahil matagal-tagal na rin tayo nagtitinda. Kaya yun, hindi po tayo pwede magbaba ng presyo dahil hindi po ako makontento sa tubo na piso, 2 piso. Depende sa produkto. Pero kung sa junk foods lang, okay naman yun yung piso at 2 piso ang tubo. Pero sa ibang mga paninda ko, hindi yan pwede. Yung mga soft drinks ko at yung mga dilata ko, hindi yan pwede na hindi ako magtataas dahil ang mahal na po at ang delivery fee tumataas na rin. Kaya hindi po pwede ako mag presyo ng maliit. Ang aking tubo mga kasari sa aking mga sardines, lahat ng aking sardines ay nagtutubo pa ako ng 3 to 4 pesos. Meron ding 5 pesos. Depende po yan sa nakita ko na mabilis. Kapag mabilis po mga kasari, hindi po ako nagpapresyo ng kamahalan. Yun, kontento na po ako sa 3 to 4 pesos na tubo dahil madali po siyang ma-rolling. Pero sa yung mga produkto ko na mga dilata or sardines or mga corned beef, kung matagal siyang maubos sa akin, ay magtubo ako ng 5 or 6 pesos. Yan po ang aking presyo sa aking mga products sa aking tindahan. At ang mga alak ko, mga kasari, ay meron din siyang pinagtataas. Noon ang presyo sa box ay sa Kulapo, na sa aming lugar ay mabilis siyang maubos ang Kulapo. Pero depende lang po yan sa meron po mga birthday, fiesta, or ano pa, yung mga basta may okasyon na darating sa aming lugar ay madali po siyang maubos. Pero mga kasari, kung wala pong okasyon, yan po ay hindi po siya mabilis maubos. Kaya ang tubo ko sa aking mga tawag dito, yung mga hard na inumin or yung mga Kulapo, Emperador, meron pa ko niyan, at saka GSM Blue, meron din ako. Matagal po siyang maubos kung walang okasyon, kaya ang aking tubo mga kasari ay 10 pesos kada piraso. Pero meron din sa Kulapo mga kasari, hindi po 10 pesos ang aking tubo, bali 5 pesos. Ang aking tubo sa 10 pesos ay ang Emperador at GSM. Ang aking isang box matagal po yan, maubos kapag walang okasyon. Merong may umaabot ng isang buwan, merong kalahating buwan, hindi magkapareho ang benta sa aking mga alak. Yun, sa nakikita ko, pwedeng-pwede po yan sa mga presyo sa aking mga patok sa mga presyo sa aking mga paninda, yung mga tubo pa ako ng 5 pesos or 10 pesos. Ang napakaganda po mga kasari kapag maliit ang tubo at madali siyang maubos. Mas lumalaki po ang ating tubo dahil mairoling po natin, maibalik natin ang kanyang nabili. Tulad ng isang box ng lapo, meron po akong tubo na sa isang box ay meron akong tubo na 220. Kapag naubos na po yan at naibalik ko, may 220 na ako. At pag binalik ko yan, bumibili naman ako ng isang box, may 220 na din ako. Kaya yun ang nakikita ko sa aking mga paninda ng 2025. Ang mga alak talaga ang hirap maubos. Noon ng 2024, para maraming pera ang mga tao. No, dahil madali po siyang maubos ang aking mga alak. Kaya po ang nakikita ko, madali po siyang maubos. Pero sa ngayon ay hindi na masyado. Pero February naman tayo ngayon. Wala pa tayong kalahati sa isang year. At yun, tingnan lang natin kung marami pa bang bumibili sa ating mga alak. Ang pinakamarami pong bumibili sa aking mga sari-sari store ay meron po tayong mga noodles, mga dilata, itlog, mantika, yung panggamit sa araw-araw, bigas. Yan po ang marami pong naghahanap or bumibili araw-araw. Kaya dyan po ako kukuha ng mga malalaking tubo. Sa bigas po, bigas ko ay tumutubo na siya mahigit na noon ay 1,125 kilos, ngayon ay 1,200 na. Tumataas siya na 100. Hindi ko pa alam kung bakit kaya. At hindi pa ako nakapagtanong sa aking binibilhan bakit kaya siya nagtataas ng presyo. Bili ng bili ako dahil nagmamadali ako kapag nandyan po ako sa merkado dahil meron po tayong bumibili sa ating tindahan. Sa bigas na binibili ko ay kinakailangan po na nandito tayo sa merkado o market dahil sa aking nabilhan sa department store may bigas sila pero may kamahalan. Hindi po tayo magtubo sa ating mabigas ay malaki, hindi po. Kaya dyan po ko sa market namin na magbibili dahil mas malaki-laki ang ating tubo sa isang sako ng bigas. Nire-repack ko yun at alam ko na sa isang pagbili ko, alam ko na kung magkano ang aking tubo dahil nirepack ko yan na ang isang sakong bigas. 25 kilos ang binibili ko dahil yan po ay meron pong bumibili. At sa magrepack ako ng 50 kilos. Yan po ang aking pinagbibili sa market na pagre-repack ko. Ang 25 kilos ay order lang po yan sa aking customer. Kung meron pong bumibili ng 25 kilos, yun, bibilhan ko po siya at para maisaing niya sa kanilang bahay. Ayan po. Kapag may order, tanggap naman ako sa mga order nila kapag mag isang sako sila. Pero hindi po siya utang. Cash po siya. Meron namang siyang utang kung sa isang linggo ay kanyang binabayaran, may tubo lang po ako na 50 pesos. Yan lang po, maliit lang po, basta isang linggo. Pero sa isang buwan ay may tubo ako na 200. Yan po ang ginagawa ko. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga kasama.